So, hi guys. Mag-ano muna ako, magligpit ng aking kala, makalat na walk-in closet. Kay, mo pa'y pag-ingnon, sige paggala, day. Sige pag-adto Duterte, nya wa ka nang limpyo balay. <laughs> Wala, limpyo man ang balay. Pero, ang ako ang ano, tawag doon, ang walk-in, ang ako ang mga na kuan, wala na ko na, sa man ni, ah, yeah, para na sa kwarto. And then, mag-birthday na akong bana, wala pagyapon ako, narap ang kuan, ang, ang mga regalo. So ngayon, irarap ko siya. Ito ang aking regalo. Hoodie. Itong hoodie na to. Ito yung regalo ko kay Mister Tapos, tapos shoes, ang ano, tapos coffee machine, yung ano, coffee beans ba. Pero hindi ko man ma, hindi ko maipakita dahil mabigat, hindi ko mabuhat. So, ito yung gagawin ko. Tapos, pakita ko na yung aking ano. Ito yung, nandito yung mga special na regalo. May mga naughty na regalo. <laughs> Censored. <laughs> Ito siya, ganito siya kaano. Tapos may mga, ano dito, may mga, ito yung mga regalo, yeah, mga, kung ano yung mga, mga activities. Yan, hindi ko na ano kasi yung iba dyan is censored. Bawal sa mga bata. Hindi angkop sa mga bata. <laughs> Ay, Diyos ko po. So, yan. Yan talaga sa, sa kadami-dami. Ay, pero hindi kasi, hindi ko rin to mabalot. Kasi yung, buti nga, dumatong, dumating to ng Friday yung ano, yung isang pinaka-last na regalo. Ah, wala siya. Pero ito, matagal ko na to. Itong ano na to, matagal na to. Matagal na itong ano. So, ngayon, ipang-pack ko lang. I-ano ko lang siya. Hindi, para hindi ako mag-ingay. Hindi na ako magsasalita kasi andyan siya sa taas eh.
Good morning, guys! Busy ang ating Saturday, Saturday today dahil early birthday celebration may ano, sa, para sa aking mister. So, ngayon inom muna ako ng Yakult para sa ating tiyan, para ma-okay ang ating tiyan. Na-prepare ko na yung iba. So, ito muna yung unahin ko, yung bulaklak para sa ating bahay, para gumanda ang ating bahay. Oh, Jesus. <laughs> Nahulog ang itlog ni Tom. Wala na, isa na lang ang itlog ni Tom. <laughs> Tapos, kasi gagawa ako ng cheesy shrimp. Yung butter, uh, ewan ko kung butterfly ba yun. Yung dalawa, yung malalaking shrimp. Tapos, chicken. Mag, ano ako, mag, uh, yung sa oven ba? <laughs> Kawawa naman dito ang aking mister ay. Pero unahin ko muna ang aking pabulaklaks. Kasi, bakit parang ano yung aking camera? Uh, para matapos na yan. Ang ganda ng ano, ng selection ng ating flowers. Meron akong rose dito. Dalawang uh, hydrangea. Tapos meron ako dito ito. Ewan ko kung ano-ano to. Bulaklak. Pa-arty-arty lang. Tapos, di ba meron to sa atin, itong bulaklak na to? Yeah. So, yan. Yan yung mga gagawin today. Tapos, kasi yung sushi bake ko na sal, uh, salmon at saka ribeye, okay na siya. Uh, tapos yung spare ribs, okay na rin. Lulutuin na lang. So, kailangan ko ihanda lahat para smooth ang ating day. Kasi, hala, ang dumi. Kailangan ko palang linis. Maglinis pa ako. Madami ko linisin kasi yung gumamela sa labas, ang dami, ang dami talagang inaano na, ano ba, bulaklak. Nag, uh, silaglagan ng mga bulaklak. At maglinis dahil nga, lagi tayo sa Duterte, hindi naglinis kahapon. Hmm?
Ja, moet ook chili zetten.
Ay, nakachito na na. Mayo?
Hmm?
Daar heb ik zo meteen wel koffie verdiend, zeg. Nou, ik heb mijn plicht gedaan. Nu is jouw taak.
Okay. So, hi guys! Good afternoon! Ano muna tayo? Uh, ay, hindi wala. Tama. Uh, break muna <laughs> tayo sa pagpunta ng Den Haag. Um, pero nanonood ako ng live. Ano, grabe, nakastrikto ang ano, ang I C C. Bawal na mag bigay ng update aside from confirmation na buhay pa rin si Tatay Digong. Ganun na lang yung ano. Grabe naman sila ka ano. Napaka super ka-O A ba? So, ngayon, naghahanda na ako kasi it's birthday ng aking mister today. At magdi-dinner kami sa labas kasama ang family. Pangit ang panahon. Umaano. Hindi na nga ako nag-ano ng buhok. <laughs> Hindi na ako nag, nag tawag doon. Tapos, uh, kasi yung mother-in-law ko, kailangan namin ng special na sasakyan. Mabuti na lang kasi may contact yung kapatid nito na ano, na sasakyan ba? Uh, ayusin ko nga itong buhok ko. Ano, straight ko na lang. Saglit. Kasi pangit eh. Hindi ko gusto. Hindi ko gusto na uh, ano, kasi mahal masyado yung tawag doon pag nag-ano kami. Ito okay lang siya kasi nasa fifty euro lang ba. Tapos yung kapatid na lang ng asawa ko ang mag, uh, mag-drive. So, ayan. Tapos yun. Pero baka pupunta ako ng ano, it's either Wednesday. Pupunta ako sa Duterte, sa ano, sa, sa The Hague. Kasi kailangan talaga natin ng ano ba, hindi mawala ng tao doon. Pero baka hindi ako magdala ng food this time kasi, or ewan ko lang. Tapos, ito yung bag natin. So, ito. So, ganyan lang siya ang ating pa-bag for today's video. <laughs> Okay, ano ba yung kwintas na gusto kong isuot? Ano lang kaya? Kasi hindi ko ito madalas ano eh, isuot. Gusto ko lang ano. Yeah, well, puro naman ano, mga dainty talaga yung mga mga ano ko.
Mga kwintas ko. Kasi yung mga malalaki kong kwintas, di ko talaga sinusuot ba. Ay, ay, ay. Yeah. So, ayan. Ay. Wag, ah. Uh, wag pigtasin. Ah. Ayan lang ang ating pakwintas. Tapos, anuhin natin ang ating buhok. Straight ko lang ng konti. Kasi hindi siya, ano, kailangan ko na yata talaga bumili ng bagong, ano, hair straightener. Ilang years na ba din to? Parang hindi na siya ganun ka, ano ba? Ka, kaganda. Hindi na siya mabilis mag, ano, normally kasi, nung bago to, ano lang eh, isang ganyan lang. Tapos, ngayon, balik-balikan mo siya. So, konti lang para ano ba? Hindi siya, para hindi siya pangit na mayroong kulot. Kasi yung ano, di ba, reband yung buhok ko. Ha?
Is dit zo goed?
Nice cut!
Oh, wat moet ik aan dan?
Uh, ano, ano lang nga, bro.
Geef me aan dan.
<laughs> Wacht even, wacht even. Kailangan kong anuhin muna ng damit yung asawa ko. Saglit lang. Ah, sumunod. Sumunod, sumunod pala ang aking ano. Ayan. Napabihis ko na rin si Mister. Wala, kasi kailangan ko talagang anuhan siya pag magdamit. Kasi wala. Tapos, wag mo, tayo, anong, ano, yung parang naka, kuntudo ba? Tapos, imuhang bana, mura og trapo. Da, gyud. Ay. Yeah, ganyan lang, okay na yan. Okay na yan. Tapos, ang perfume natin, kasi malapit na mag, ano, kasi, anuhin ko to aking, ano, paborito. Yung Dior. Dior Addict. Yan yung isusuot natin. Tapos, naka, naka Mary Jane lang ako. Andun na sa baba yung, tawag doon yung ano ko ba? Kamatos dye. Tapos, ayan. Yan lang. So, alis na kami.
So, ito yung food namin.
Eet smakelijk, hè?
It's smakelijk.
Hebben jullie... Uh...
And that ang kay Tom. Tapos, yung kay Papa.
Oh, je hebt daar. Je hebt daar. Moet, moet, moet je voor de kinderen?
So, eat smakelijk, schatje.
Ja, maar dat kan ik zo lekker in.
So, ito yung uh, ano, main course namin. At ito sa aking mister. Oh. Leto na kami. Ayan. Ng aming food sa table.